Sa ibang probinsya naman sa Visayas at Mindanao, inilikas na ng lokal na pamahalaan ang mga residenteng nakatira sa mabababang lugar. May ilang kusa ng lumikas sa takot na maulit ang baha ng bagyong Sendong. Narito ang report.
Habang papalapit sa lupa ang bagyong Pablo, walang inaksayang panahon ng lokal na pamahalaan ng Surigao City sa Surigao del Norte. Sinuspinde ang mga pasok sa eskwela at trabaho para makapaghanda ang mga residente at kagabi, pwersahan ng inilikas ang mga nakatira malapit sa dagat at mga ilog at sa mga lugar na posibleng magka-flash flood at landslide. Sa Iligan City, Lanao del Norte naman, kusa nang nagsilikas ng ilang residente sa mga barangay kahit hindi sila sabihan ng lokal na pamahalaan. Pangamba ng mga nakatira malapit sa ilog, baka muling bumaha kapag nagdala ng malakas na ulan ang bagyo. Natuto na raw sila noon sa pananalasa ng bagyong Sendong. Sa Dumaguete City, Negros Oriental, agad naghanda ang mga residente nang ipag-utos ng mayor ang forced evacuation. Takot din silang maulit ang nangyari noong bagyong Sendong na umapaw sa breakwater ang ilog at pinasok ang kanilang mga bahay ng hanggang dibdib na baha. Pero may ilan namang nagmatigas na lumikas sa pangambang masalisihan sila ng mga magnanakaw. Sa Bohol naman, walang kahit anong senyales ng paparating na bagyo, maaraw at maaliwalas pa rin ang panahon. Gayunman, sinuspende ng lokal na pamahalaan ang pasok sa mga eskwelahan at hindi pa rin pinayagang maglayag ang mga sasakyang pandagat. Para sa Unang Balita, Bam Alegre, reporting.